Video na to guys kung ano ang pipiliin mo sa dalawa nito. Pero bago pong lahat guys, siguradong sigurado, calling the attention of all content creator na nakikinig sa akin ngayon, pumili ka sa dalawa na ito. Okay, paniwalaan mo ko kung hindi mo paniwalaan. Okay? Real talk lang to, okay? For today's video guys, ha, magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi po sa inyo lahat. For today's video, pag-uusapan natin ang video na to guys, kung ano ang pipiliin mo sa dalawa nito. Pero bago pong lahat guys, siguradong sigurado, calling the attention of all content creator na nakikinig sa akin ngayon, panoorin mo tong video. May papanood akong video sa inyo guys at kayo ang huhusga kung ano ang mas pipiliin nyo. Okay? Ito guys, silbing aral po sa lahat at hindi lang po para sa akin. Ayusin lang natin to ha. Hindi lang para po sa akin to right, guys. Mas relate yung mga taong marami ng experience pagdating sa isang content creator. Okay, hindi ko na po patatagalin po itong video na to guys. Kaya I hope may matutunan kayo dito. Kaya panoorin ito hanggang dulo. Okay, in 5, 4, 3, 2, 1. Okay, sana may natutunan kayo dito at mag-comment kayo dyan sa baba kung ano ang masasabi mo. Okay, video, pasok!